Ang pagiging man's best friend ni Bantay muling napatunayan sa isang viral video kung saan pinoprotektahan ng mga aso ang isang batang papaluin sana. Ayon sa isang eksperto, natural sa mga aso ang pagkakaroon ng protective instinct, pero pwede rin silang i-train para magbigay ng proteksyon. Live mula sa Pasay City, may report si Rida Reyes. Rida?
Tama yan, Jessica, no? Gaya ng sinabi mo, may dahilan nga naman kung bakit tinawag na man's best friend ang mga alaga nating aso. Ano? Katunayan, kung gaano raw yung proteksyon at pagmamahal na kayang ipakita ng isang magulang para sa kanyang supling, eh ganun din daw yung amount of love and care na kayang ipamalas naman ng isang alagang aso para sa kanyang mahal sa buhay. Viral ngayon sa social networking site na Facebook ang video na ito na nagpapakita kung paano waring inaawat ng dalawang aso ang isang babaeng nasa aktong mamamalo ng tsinelas sa kanyang anak. Ang bawat sigaw ng bata may katapat na pagkahol mula sa asong tila walang tigil din sa pagsaway sa ina para itigil ang balak na pananakit sa bata. Sa huli, lumabas na eksperimento lamang pala ito ng babae para itrain ang kanyang mga aso. Pero sa simpleng demonstrasyon, napatunayan kung paano nakahandang protektahan ng dalawang aso ang bata mula sa kapahamakan. Likas daw ito sa lahat ng klase ng aso. Ayon sa tinaguriang Pinoy Dog Whisperer na si Lester Zapanta na may ilang taon nang nakikisalamuha sa mga aso. Gaya ng pagtatanggol ng isang magulang sa kanyang supling, natural din daw sa mga aso na bigyang proteksyon ang kanyang mga mahal sa buhay, lalo na kung ito'y mga bata. Ba't nahahawakan mo na siya ngayon?
Mabait?
Opo.
Hmm?
Mabait po kasi.
<laughs>
Papakainin ko po ng masasarap na pagkain tapos aalagaan ko po ng mabuti.
Masyadong in tuned yung utak ng aso na kasama yung bata eh. Kasi kung titignan din natin, ang utak ng aso ay parang utak ng bata. Inaccept mo yung aso sa family mo and inaccept ng aso yung family mo, they would protect anyone dun sa family.
Hindi rin daw mahirap i-train ang isang aso para ma-develop ang kanyang protective instinct. Pwede rin daw lumikha ng mga sitwasyon para mahasa si Bantay na gamitin ang mga skills niya sa pagtatanggol.
But good. It's more of putting your trust to a dog and your dog asking for guidance to you. Teaching your dog na ito lang yung mga pwede mong kagatin. Hindi mo pwedeng kagatin yung kahit sino-sinong tao.
May breed man daw o aspin ang iyong alaga, walang kaso. Dahil sa tamang pag-aalaga at pagmamahal daw, makakaasa kang handa kang protektahan ni Bantay.
Nasa tao rin kung paano nila i-treat yung aso. Siyempre tayo, di ba, bilang tao, gusto rin natin tinitreat tayo ng maayos. Ganun din yung aso.
Alam mo, Jessica, kahit naman na bagamat mga aso yung ginamit nating halimbawa sa ating report kanina, kung tutuusin, hindi lang naman mga aso, kundi lahat ng hayop in general ay may kapasidad na magpakita ng ganitong amount ng pagmamahal para sa kanilang mga mahal sa buhay. Pero kaakibat din yan ay yung responsibilidad naman nating mga tao na ipamalas at iparamdam naman sa mga hayop na ito ang pagmamahal at pag-aaruga. Jessica.
Hindi na mabilang nga yung mga kwento, Rida, ng mga aso na nagsasalba o pumoprotekta sa kanilang mga amo. Naalala ko may ginawan kami ng storya dati na may ahas na kakagat sana dun sa isang babae, no? Tapos ang ginawa ng kanyang mga alagang aso, tahol ng tahol, tapos sila yung nakipaglaban dun sa ahas, eh makamandag pa naman yon. Daming ganyang kwento na nagva-validate lang sa atin, na nagpapatunay sa atin na yung ating mga alaga, eh, ano ba, may, parang, para rin silang tao, parang may kaluluwa, may isip, o yun nga tinatawag ng mga eksperto na protective instinct, di ba?
Tama yan, Jessica. Yan nga daw yung protective instinct nila. At yan yung pagpapatunay nila sa kanilang mga sarili, kahit hayop sila, na sila ay miyembro ng pamilya natin at handa sila na tayo ay ipagtanggol kung kailangan natin sila. Ngayon, para naman dun sa mga ibang sitwasyon na iba naman yung training na kailangan na para kung kunwari merong darating na stranger sa bahay at kung aatakihin ang kung sino man, let's say kaibigan ng isang miyembro ng pamilya, kailangan daw ng tamang training para sa aso na yon para hindi lang naman siya basta-bastang mag-attack sa kung sino man na tao, pero alam niya rin kung ano ang dapat na gawin, kung paanong paraan ng pag-atake ang dapat niyang gawin. Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Rida Reyes.